Hindi nga ba kinamayan ni Vice President Sara Duterte si Senator Bong Go? Ito ay hindi totoo. Isang pekeng video na nagpapakita na iniiwasan ni Vice President Sara Duterte na makipagkamay kay Senator Bong Go ay kumakalat ngayon sa Facebook. Ang video ay kuha noong May 8 sa isang miting de avance ng PDP Laban sa Liwasang Bonifacio, Maynila, kung saan si Sara Duterte ay nag-endorso ng Duterte. Nahanap ng PressOnePH ang Facebook vlogger na si Tito James na gumawa ng isang cropped video nila Duterte at Go na nagkakamayan habang idinagdag ang sarili gamit ang green screen upang insultuhin ang senador. Sa buong video ng miting de avance, makikita na si Duterte ang unang nag-abot ng kamay upang makipagkamay kay Go. Isa pang video mula kay katotong OFW Anaboy Kamsa ang nagpapakita rin na nagkamayan nga sina Duterte at Go. Noong ika-25 ng Mayo, nagpost si Senador Go ng larawan nila ng Vice Presidente sa kanyang Instagram account na mayroong caption ng pagkilala sa suporta nito sa Duterte. Tandaan, huwag magpaloko.